Mga ka-ideas, konting tip sa mga ganitong gumagawa ng lavatory dito sa CR. Bali, ginawa natin concrete kasi ito. Kasi ayaw ng may-ari na 3/4 ang gagawin natin parang cabinet dito. Yung paglalagyan ng lavatory natin dito sa CR. So mga ka-ideas, ang ginagawa ko dito sa concrete pag ganitong mga style, ginagawa ko mga <coughs> ka-ideas is gumagawa ko precast. Kagaya ng ito mga ka-ideas yan. Hindi na ako gumagawa ng forma tapos bubuhusan natin or hollow block na i-asintada natin dyan kasi masyadong makapal yung hollow block. Tsaka kung gagawa ka rin ng forma, medyo matrabaho at matagal. At instead dito sa precast na ginawa natin mga ka-ideas, pag tumigas ito at nasukat natin, kasi ang ginawa kong precast mga ka-ideas, bali 2 inches lang ito. Ayan. Ito. Naikabit ko na yung isa mga ka-ideas. So bali itong isa mga ka-ideas, parang harang ito dito sa may shower room. Kasi shower curtain lang ilalagay dito, hindi na sliding. Tapos itong isa, ikakabit natin mga ka-ideas dahil natuyo na rin. Ito. Yan. Tsaka matibay ito mga ka-ideas kasi <clears throat> nilagyan ko siya ng 9 mm na bakal sa loob. Ayan. Bali, isa, dalawang horizontal tapos dalawang patayo niya. Isang palang, dalawang patayo, dalawang palang. Bali ito. Naglagay ako ng dowel mga ka-ideas para dito sa wall na binutas natin. Tapos mayroon din ito mga ka-ideas dyan sa may ano pa, ayan. Mayroon din niyang bakal dyan, mga parang sapatos niya mga ka-ideas. Tapos ito, hinukay natin to para ito, pagkakapitan itong pinakasapatos niya mga ka-ideas. Tapos lumabas yung ating PPR connection ng para kasi renovation itong CR. Pinaluwag natin dahil naliliitan niyang may-ari, kaya binagbag lahat natin to. Bale itong portion ng CR na ito mga ka-ideas hanggang dito lang. Yung nilagay ko dito na <clears throat> yan box ng outlet ng pagsasaksakan ng heater kasi dito ko ilalagay yung heater. Nandito na nakaabang yung plumbing natin. Bali hanggang dito lang yung CR dati nila mga ka-ideas. Ito lang. Tapos dito. Tapos yung banda dyan, kusina na yan. Pero ang sinabi ng may-ari, pag-isahin na lang para medyo lumawang. Kaya yan ang ginawa natin mga ka-ideas. So ngayon mga ka-ideas, <clears throat> Sa mga baguhan dyan or kung gusto ng ganitong idea, para medyo madali, precast na lang mga ka-ideas at hindi masyadong makapal. Bali 2 inches lang gagawin natin. Depende rin sa inyo mga ka-ideas kung gusto nyo ng 3 inches ang gagawin yung precast. Nasa inyo yan. Tapos dito mga ka-ideas, dito na tayo magpuporma. Or baka gumawa rin ako ng precast dito sa countertop natin kung ang bilhin na lavatory dito is floating bowl. Kung gusto ng may-ari ng floating bowl, baka gagawa ulit tayo ng precast na pang countertop niya mga ka-ideas. So ayan mga ka-ideas, i-install natin to. Una, lalagyan ko ng semento tong flooring para bumaon yung ilalim niya. Tapos yun, isasagad natin tong precast doon sa may wall na yan. Tapos papalaman na natin yan ng semento. So ayun mga ka-ideas, tingnan nyo ako kung paano tayo mag-install itong precast na ginawa nating division dito sa gagawing cabinet natin dito sa lavatory ng ating CR. Ayan mga ka-ideas, tapos na.
Yan mga ka-ideas, ganyan lang yung pag-install natin ng precast na ginawa natin. So, gagamit lang tayo ng level bar, tapos eskwala. Make sure na naka-level tayo para pag nag-topping tayo ng tiles, ito, at least hindi tayo mahirapan sa cutting ng tiles at at the same time, eskwalado tayo mga ka-ideas. Importante talaga pag may eskwala ka, tsaka level bar pag mga ganitong trabaho mga ka-ideas. So ayan ang mga ka-ideas, sinishare ko lang sa inyo paano mag-install itong na ginawa natin na division dito sa gagawin natin cabinet dito sa CR. Tapos dito sa taas, countertop, lalagyan natin ng lavatory. Gaya ng sabi ko, ayaw kasi ng may-ari ng 3/4 ang gagamitin natin kasi nasa CR daw. Baka mag-moist or mabasa, masisira yung plywood or 3/4. Sabagay, okay naman pag concrete nga naman, at least matibay talaga. Yun nga lang, pag nagpalit ka or gusto mo ilipat itong lavatory, basag yung ano, itong concrete na ginawa natin. Pero sa tibay naman, talagang 100% dahil concrete itong ginawa natin. Hindi kagaya ng 3/4 na pag nabasa nga naman ay talagang lulubo siya at lalambot siya. So ayun mga ideas is ganito lang ang pag-install ng ano, ginawa nating precast. Saglit lang, basta may level natin yan. Lagyan natin ng dowel yung precast na ginawa natin. Palamanan natin ng <clears throat> rebar sa loob or bakal sa loob. Tapos pati sa ilalim, lagyan natin ng dowel. Bali, apat yan mga ka-ideas. Apat na dowel yan. Dalawa sa wall, dalawa sa flooring. Para kahit ugain yan, hindi maano, hindi magagalaw mga ka-ideas. Mas lalo pag nagkunik na yung countertop dito, lalong titibay yan mga ka-ideas. So ayan mga ka-ideas, sana sa mga baguhan, sa mga gumagawa ng ganito ay mayroon tayong napulot na konting idea dito sa mga gumagawa ng ganitong lavatory or cabinet, mapa sa kusina man or ganito sa CR, ay mayroon tayong nakuha konting idea kung paano ang mas madali na trabaho sa paggawa ng mga division. So yan mga ka-ideas, hanggang dito na lang. Sana nagustuhan nyo itong ating ginawang pag-share, lalo sa mga baguhan. Sana may konti kayong natutunan dito. So ayan mga ka-ideas, salamat at God bless. Ingat tayo sa araw-araw mga ka-ideas.